Samantala, napapanahon nang maitampok sa maraming venues ang kasaysayan ni Pedro Calungsod na sa linggo ay magiging ikalawang santong Pilipino. Ang karagdagang detalye hatid ni Xiao Chua sa Xiao Time, Ako ay Pilipino.
Makasaysayang araw po. It's Showtime! Sa linggo, 21 October 2012, ipagdiriwang po ng mga Katoliko ang Mission Sunday. Kung kailan, magdiriwang din ang buong bansa sa paghirang kay Beatus Petrus Calungsod bilang ikalawang Pilipinong Katolikong Santo sa lungsod ng Vatikano. Sancti Petri Calungsod? Siya na nga ang binatilyong Bisaya na si Pedro Calungsod. Ilang trivia? Walang larawang aktual si Pedro, pero ang modelo sa pinturang ginawa ni Rafael del Casal na ginamit sa kanyang beatifikasyon ay ang estudyanteng Ilonggo na ngayon ay basketballistang si Ronald Tubid ng Barako Bull, nickname The Saint. Ayon sa tala ni Padre Catalino G. Arevalo, S.J., katuwang si Pedro ng isang Jesuitang si Blessed Diego Luis de San Vitores sa kanilang misyon ng pangangaral na nagsimula noong June 16, 1668 sa mga taga-Marianas o Guam. Kung baga, boy lamang ni Father Diego de San Vitores si Pedro, katulong sa pagbuhat ng gamit at maaaring katulong din sa pangangaral. Sa edad na 40, malabo na rin ang mga mata ng pari, kaya baka katulong na rin niya sa pagbasa. Oo, katulong lang si Pedro. Ngunit kahit na gayon, ng manganib ang buhay ng pari, nagpakita siya ng ekstraordinaryong kabayanihan. Nagpumilit si Padre Diego de San Vitores na binyagan ng isang batang anak ng isang kasike o chamorro na si Matapang noong April 2, 1672. Sabi ni Matapang, "Walang silbi ang binyag. Pinapatay ninyo ang mga bata. Sawa na kami sa inyong binyag at aral." Sagot ni Padre, "Ayaw kong mamatay siyang hindi binyagan at hindi makarating sa langit. Gusto mo, patayin mo muna ako pagkatapos, ngunit hayaan mo munang binyagan ko ang bata." Kasama ang kaibigan ni si Hurao na ayaw sanang patayin ang itinuturing niyang mabuting pari, ngunit nabuyo ng tawaging duwag, kumuha sila ng mga sandata. Nang lumusob ang dalawang chamorro sa tabing dagat, si Pedro ang unang nakita at sinibat ng sinibat, ngunit maliksi si Pedro at laging nakakaiwas. Kung sinunod lamang nila ang payo na mag-armas, sana na ipagtanggol niya ang sarili at ang pari. Sa huli, tinamaan si Pedro sa dibdib. Matapos nito, biniyak nila ng machete ang kanyang ulo. Nilapitan ni San Vitores si Pedro, binulungan ng ilang salita si Pedro at matapos ay bumaling sa dalawa, itinaas ang krusipiho upang sila'y hikayating magsisi. Kung paano pinatay si Pedro, ganun din pinatay si Padre Diego. Ano man ang ating pananampalataya, si Pedro, ang Kapampangan taga Bacolor din na si Nicolas de Figueroa na namartir din sa Guam isang araw bago sina Pedro. At ang Pilipinong paring si Richie Fernando, SJ, na tinabunan ang Granada upang mailigtas ang kanyang mga estudyante sa Cambodia noong 1996 at ang ating mga bayani ay huwaran ng sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo. Wala nang hihigit pang pag-ibig kaysa rito na ang isang tao ay mag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan.
Ako po si Xiao Chua para sa Telebisyon ng Bayan. And that was Xiao Time.